Yon, magandang araw po muli mga idol. Welcome back po muli sa ating uh, short video mga idol. Ako nga po muli si Lloyd na nagsasabing magsumikap para umunlad ang buhay at para all goods lahat mga kanitive. At para po sa video natin ngayon mga idol ay magsishare na naman po tayo ng kaunting uh, kaalaman po tungkol sa electrical. At naway bigyan niyo po muli ako ng kaunting oras para po makapagbahagi po ako ng kaunting kaalaman. Kaunting kaalaman para po sa inyo. At para all goods po tayong lahat. So ang ating pong uh, topic ngayon mga idol ay tungkol po sa service drop. Ano nga po ba ang service drop? Uh, service drop po mga idol ay ito po yung bahagi ng electrical uh, distribution system na nagdadala po ng kuryente mula po sa poste hanggang sa may uh, commercial o residential po. Ayun mga idol, para po mas maintindihan natin, mas maintindihan po ninyo, meron po akong illustration dito o drawing. Uh, pagpasensyahan nyo na po yung aking drawing mga idol, ano? So saan po nagsisimula yung ating linya mga idol, mga kanative? So dito po, nagsisimula po ang ating uh, linya or service drop dito po sa may transformer, uh, sa poste ng kuryente ng uh, uh, service provider po natin. So dito po sa amin, ang service provider po namin ay yung uh, Nobelco. Sa Manila po, sa N C Rs, I think uh, Meralco mga idol. So sa Isabela naman, Iselco. So dito po nagsisimula yung service drop mga idol. So may transformer, ito po yung commercial post mga idol. At pagkatapos niyan, papunta po yan ng uh, yan yung meter pole ay mga idol. So ito po ay service drop na rin yan mga idol. Na kung saan nakikita po natin dito yung ating meter bay, meter or metro, or yung tinat meron din po tayong tinatawag na switch dyan mga idol, yung pinaka main switch para po sa protection ng ating bahay din po yon or linya mga idol, kung sakaling magkaroon po tayo ng surge at yung uh, short circuit mga idol. So yan po, from transformer or line pole patungo sa meter pole at saka meter base or switch. Yan, papunta po sa ating uh, bahay, residential or uh, commercial unit po yan. Depende po yan kung uh, residential or commercial unit. Patungo po yan sa ating service entrance mga idol. So ito po yung ating service entrance mga idol. Ayan po yung service entrance cap. Yan, meron din po tayong conduit dito. Patungo po yan sa ating uh, panel box or mga branch circuit po natin. Ayan mga idol. Yan mga idol, uh, usually po kasi pagdating po dito sa may transformer, uh, tatlong linya po yan, no? Pero pag uh, papunta na po yan sa may meter pole, dalawang linya na lang mga idol. Yun po yung tinatawag natin na hot wire tsaka uh, neutral mga idol. Yun po yung service drop na, na, na nakatwist po yan. Yun, nakatwist po silang dalawa, yung black at tsaka uh, gray. Yung, yun, yung ating pong uh, hot wire dito na isang linya, yun po yung hot wire natin mga idol. At yung isa ay yung neutral mga idol. So dalawang linya na lang po yan papunta po dito sa may meter Yan. So, <clears throat> pwede rin po kayo maglagay dito. Saan po natin i-connect yung ground natin? So, dito may ground rin eh, para sa protection natin. Dito pwede rin po kayo maglagay ulit ng ground. Kung may pambili pa naman, pwedeng pwede. So, saan nyo po kukunin yung grounding natin? So, kukunin nyo po dyan sa may neutral. Ayan po usually ang uh, pinagkukunan ng grounding dyan mga idol. Ayan. So, yung dalawang linya, patungo po yan sa ating uh, residential unit sa bahay natin, patungo sa service entrance. Ayan po mga idol. Magkasama at magkasama po yan kasi para mas matibay po yung pag uh, kahit nakahanging mga idol, mas matibay po sila. So yung pong uh, nakikita nyo dito, ito po yung uh, service drop. Ayan, service drop po yan mula po sa may transformer at sa may uh, uh, service entrance ng inyong bahay o sa kung anumang building yan mga idol. At yun mga idol, kaya po hindi ko binabanggit muna yan. Ito, babanggitin po, na po natin mga idol. Meron po kasi tayong dalawang uri ng service drop mga idol. Ayan, uh, para po sa inyong mga kaalaman mga idol, uh, meron po tayong dalawang klase ng service drop. Ito pong ating illustration dito, ito po ay klase ng uh, overhead service drop ang tawag po dito mga idol. Overhead uh, service drop ang tawag po dito. Kasi naka-overhead po yan, naka-hanging. Yun pong ibig sabihin. Ang uh, ito pong kawad ng uh, kuryente na yan or wire or conductor ay nakahanging sa ere, no? Mula po sa may poste hanggang sa may uh, gusali or bahay mga idol. Yan po isang klase ng uh, service drop, overhead service drop. Yung pong isa mga idol, uh, hindi ko po na-illustrate pero i-illustrate na lang natin. So yung, yung pong isang uri ng service drop ay tinatawag po siyang underground service drop mga idol. Ito po yan. Uh, pwede rin po kayo dito, i-underground nyo po yung linya papunta po sa may uh, service entrance po ninyo. Ayan. Meron po silang mga disadvantages at advantages din mga idol. Ayan. So ito po yung tinatawag natin na underground. Underground uh, service drop. Ayan. Nasa underground po. Nahihukay po yan mga idol. O tinatawag din nilang uh, lateral. Uh, lateral uh, or lateral service, service or service lateral. Ayan. Tinatawag silang service lateral mga idol. Ayan mga idol, pagpasensya nyo na yung aking sulat.
So yun po yung dalawang klase ng service drop mga idol. Yung overhead service drop at saka service lateral. Yun po. Pag sa lateral po, underground, yung mga idol. Ang advantage po nito, mas safety, mas safe po ito. Kaya lang mas mahal. Ang disadvantage naman. Ito naman, okay rin naman, kaya lang mas mura mga idol ang gastos dyan. Kasi dito, lalagyan mo pa ng conduit yan. Conduit na dadaanan ng iyong linya. Dito, wala nang conduit. Isasabit na lang sa mga insulators dito. Ayan. Yun po ang pagkakaiba nila. So, ano nga po ba ang uh, tungkulin or trabaho ng uh, service drop sa ating uh, linya mga idol? Ay simple lang po. Ito po yung uh, nagdadala ng electrical power mula po sa may distribution system mga idol. Ito po yung utility, utility uh, company or service provider po natin. Yun po ang tungkulin niya mga idol. Nagdadala po ng electrical power mga idol. So, uh, base sa ating Philippine Electrical Code mga idol, dapat sinusunod din po natin yung tamang uh, size ng wire mga idol. Depende yan kasi sa uh, computation ng load. Yan, doon po tayo magbabase sa size ng wire mga idol. Depende yan. So, so sino po yung mga nagmamay-ari ng service drop na yan mga idol? At sino po yung talagang magpro-provide dyan? Yung consumer ba o yung uh, service provider? Sa madaling salita mga idol, ang ang nagmamay-ari po dyan or nagsis, uh, nagpro-provide ay yung pong utility company or service provider. Mula po dito sa may line pole hanggang doon sa may uh, dito, sa may usually dito hanggang dito lang eh, sa may meter. So dito na po usually sa amin dito sa probinsya ay yung may-ari na po ng bahay ang nag nagpro-provide. Ewan ko na lang, depende mga idol. <laughs> Depende po yan. Pero usually talaga hanggang dito lang yung uh, pro-provide ng service provider mga idol. Tapos dito, mula po sa may meter hanggang dun sa service entrance papuntang bahay ay yung uh, consumer na po, tayo na po uh, na gumagamit ang magpro-provide dyan mga idol. So yun po mga idol, uh, sana po yung nakapagbahagi po tayo kung ano po ang uh, service drop at ano po yung mga linya at ano po yung mga importanteng detalye uh, tungkol po sa service drop. Sana po yung nakapagbigay po tayo ng kaunting kaalaman at kaunting uh, impormasyon para po sa mga beginners at para po sa mga expert mga idol. Pwede pong mag-comment dyan sa ating comment section para po madagdagan pa ang ating kaalaman tungkol sa electrical mga idol. At maraming maraming salamat po sa oras ninyo kung umabot po man naman po kayo sa oras na ito mga idol. Uh, maraming salamat at uh, God bless. All goods po tayong lahat. All goods.